Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Ngayong araw po ay andito na naman ang aming uh, grupo. Dito sa mga Saudi boys. Dito tayo sa Saudi. Papakita namin sa inyo ang aming uh, ginagawa. Ito po ay uh, gagawa po kami ng uh, ibaba, ibabaon po namin yung motor ng pintuan. Uh, bali ganyan po ang tsura. Ganyan, ito, ganyan. At meron nga pala tayong mga kanya-kanyang diskarte, tayo pong mga gumagawa, katulad ng mga uh, kahit anong trabaho ay meron po tayong kanya-kanyang diskarte. So ngayon, nilagyan ko ng tape yun para masulatan dahil hindi kasi masulatan yan, uh, marmol na yan kung gagamit ng lapis. Uh, kung ano ang meron kayo, yun lang. Kung halimbawa, mayroon kayong marker, di yan ang gamitin nyo. Pero yan, tingnan nyo yung lapis. Lapis lang ang meron kami. So gumawa kami ng uh, diskarte para magawa namin yung ginagawa namin. So dito yan mga kasama ko ay pinahatak ko ng tansi dahil susukatan po natin. So ganyan. So kung uh, ayan, hatiin natin yan, gitna natin. So halimbawa yung twenty yan, yung aluminum na yan mula doon. So anong kalahati niyan? So magiging G's. So ganyan, magiging G's siya, ganyan. Tapos doon mula naman sa kanina, yung nakita niyo sa video ay uh, G's din mula doon sa aluminum. So ganyan. Tulad niyan, yung sa gitna na yun. So, mayroon siyang mga butas-butas na yun. Yun, yung butas na yun, yung butas. Yan. So i-adjust, adjust nyo lang mga kabayan. So ganyan lang ang diskarte namin. So kung meron kayong diskarte, eh, i-comment nyo para matuto din kami. Dahil ito ay baguhan lang kami. At katulad niyan, minarkahan ko, nilagyan ko ng tape, tapos hinati ko. Kumbaga kung anong hati nun, eh, yung hati ng bakal na yan, eh, sinulatan ko. So ganyan din. Uh, sukatin nyo rin kung ano yun. Halimbawa, G's. Kasi twenty yun, di ba? So, G's. So, ganyan. G's mula doon. Sa tansi. So, yun. I-adjust, adjust nyo lang. Ganyan. Oh, katulad niyan. Oh, G's, di ba? So, pagkatapos niyan ay katulad niyan, dahil nga hindi makita yung lapis pag markahan. So, ang gumamit kami ng ito, ito ginamit namin tong masking tape para pwede nyong maging guide. Ayan. O pwede nyong para masulatan nyo. Eh kung may marker kayo na puti o kaya kung anong gamit nyo para basta kanya-kanya tayo ng diskarte. So ganyan lang ang diskarte namin. Yan lang ang meron kaming magamit. So kung anong meron, eh, gawa na lang natin ng paraan. Basta magawa natin na importante magawa natin yung uh, ginagawa natin. Katulad niyan. Oh. So ganyan. So yan ang guide namin yung ano, para hindi na magsulat yung gilid ng tape. So nilagyan namin, nilagyan ko ng uh, clearance. Kumbaga three milli, three milli dun sa kabila o two point five milli para hindi sagabal pagka, hindi sasabit pagka yan, uh, ilalagay na pag nabutasan. So ganyan, yan katulad yan, tulad yung sabi ko, yan, para mamarkahan, para masulatan at makita nyo yung guhit. At saka pagkatapos niyan, ganyan, katulad niyan. Oh. Tapos kuha kayo ng chainsaw, chainsaw nyo yung marmol, ganyan, di ba? Yan, ang importante niya ay mabutasan. So pagkatapos nyo uh, machinso na ganyan, so kuha kayo ng matabang yung kasama, yan, bilangin yung pukpok niyo, di ba? Yan. Yan ang para pukpok namin kasi mabigat yung kamay niya. So ilang pukpok lang para hindi naman kayo mapagod. So yan, tingnan nyo naman. Isang tatlong pukpok lang ay nabasag na agad yung yung marmol. Kaya yan. At saka yan, ito pukpukin yung ganyan. Op, muntik na yung kamay. So ang goal natin dyan ay ilubog natin yung motor na yon, yung nakita nyo kanina. At uh, tips sa inyo, kung mayroon kayong kasamang ganyan na medyo malaki, malapad, yan. Ganyan ang pag-upo. Kailangan ma uh, buka yung paa para hindi sagabal yung tiyan. Tingnan nyo naman. Salamat!